Magandang gabi, tuloy-tuloy po ang balitaan dito sa News TV Live. Dumating na po sa bansa ang ikalawang batch ng mga OFW na inilikas mula sa Yemen dahil sa kaguluhan doon. May live report si Bam Alegre. Bam?
Cedric, ngayong hapon nga dumating yung ating sa final count, 19 OFW at 8 menor de edad galing yan Yemen. Pinalikas yan, pinauwi ng pamahalaan dahil sa nangyayaring gulo doon. Narito ang ulat. Ang mga nagsiuwi ang Pilipino sakay ng Flight 5J741 mula Riyadh, Saudi Arabia. Dumating sila sa NAIA ng 3:40 p.m. Patuloy ang processing ng immigration sa kanila. Narito rin sa NAIA Terminal 3 si DFA Assistant Secretary Charles Jose para mag-facilitate sa pagdating ng mga OFW mula Yemen. Kaninang umaga may dumating ng 42 na mga OFW at 8 minor mula Yemen sakay naman ng Philippine Airlines. Mula kaninang hapon, matyagang naghihintay sa arrival lobby ng Terminal 3 ang mga kaanak ng mga OFW. Nakapanayam natin ang ilan tulad ni Mang Edwin na hinihintay ang asawang nagtatrabaho sa paliparan at anak na stewardess. Naapektuhan ang kanilang kabuhayan dahil out of service ang airport bunsod ng mga pagsabog doon. Si Aling Cecilia naman hinihintay ang asawa na 3 taon na nagtatrabaho sa Yemen. Natatakot na raw ang kanyang mister dahil naririnig nila ang mga putukan at labanan malapit sa kanilang lugar. Narito ang kanilang mga pahayag.
Kakabahan ka pag kayo sumasabog, may pumuputok.
Ayun, natakot din. Kaya gusto umuwi na po sila.
Cedric, sa tala ng mga health officials sa Yemen, backgrounder lang, mahigit 600 na namamatay at maging yung Pangulo ng Yemen ay inilikas na rin doon. Balik sa'yo, Cedric.
Maraming salamat, Bam Alegre.